<laughs> Ito na yung pumpkin spice latte. My God, ang daming tao. Blockbuster yung kanilang ano. Ay, mga street food.
Nagustuhan ko siya.
Tikman mo kung parehas ng binili natin sa Rizal. As in, masarap.
Mas ano, mas maano yung dati, mas matapang.
Yung good morning. It's a Saturday morning. And anong meron pag Saturday? Walking sa Sampaloc Lake. Takpan lang muna namin si Tofu. Tapos, yan, kinukuha ko yung takip. Kasi ayun siya, wala siyang takip. Dito pa naman eh, palaulan, tapos biglang aaraw. So, ang bilis makadumi ng sasakyan. Tatakpan namin siya <clears throat> dahil si Chloe naman ang ating gagamitin for today's video. Kasi after mag-walking sa Sampaloc Lake, kami ay pupunta sa S M para mag-Starbucks. Ang tagal na namin hindi nag-S B. Gusto ko kasi matikman yung pumpkin spice latte. Never ko pa siya natikman, so magte-taste test ako mamaya. Before, doon na kami magbe-breakfast. <clears throat> Hindi pa kami kumakain eh. So, late breakfast. More on, more of brunch kasi mga nine thirty na kami nandun. Dahil walking muna. Anyway, see you. Magtataho muna kami para merong energy. Isang maliit po. So, yung anong size?
Yung kasunod.
Yung kasunod ng maliit.
Magkano po yun?
Ay,
Ay, malagay pa ng konti sa'yo.
okay lang.
thirty po.
Ganun lang din sa akin.
Sarap ng hangin ngayon, mahangin tapos ano, ah, hindi masyadong mainit kahit maaraw. Mapuno rin kasi. Nakaikot na kami. Medyo nakakahingal din. Almost four kilometers yun. Tapos ito may paakyat pa. So kami ngayon ay pupunta na ng Starbucks. Pero si Mahal ng maliit na ano, ice scramble. Favorite kasi niya. We're here. Ang dami agad tao. May bago pa. Available na yung pumpkin spice latte. Yan, titikman natin.
Spice latte.
Sira yung oven. Order sana kami flatbread na four cheese. Kaso sira. Wala, drinks lang. Tapos, balak namin maglasanya sa Greenwich. Kung available na. Pag hindi, meron din sila nung parang ano. Actually, parang gusto ko rin nun. Pwedeng hati tayo sa lasagna. Hati tayo dun sa, ano sa pizza wrap.
Parang wrap or something.
<laughs> Ito na yung pumpkin spice latte. Hindi nyo nga lang makikita kasi hindi transparent yung lalagyan dito.
Sabi ng N B.
Tikman na natin. Moment of truth. Mm. Medyo weird yung lasa. Parang may spices. Ah, kaya pumpkin spice. Pero gusto ko siya. Hindi rin naman matamis. Sabi ko kasi baka matamis dahil hindi ako nagpala sugar. Sakto lang. Mm, masarap. Parang may cinnamon. Nalasahan ko yung cinnamon. Pero yung pumpkin, mm, sarap. Okay, gets ko na kung bakit inaabangan.
Hmm.
On our way to Greenwich, doon kami magbe-breakfast. Sana available. At napakasarap pala ng pumpkin spice latte. Ito na yung bago kong favorite. Kailangan masulit ko to bago to mawala. Limited edition lang. Ito na yung ating spinach lasagna. Yan ang aming breakfast. Mmm, sarap. Titignan ko sa YouTube kung pwedeng ma-recreate yung Spanish, ay Spanish ano, yung pumpkin spice latte sa bahay. Kasi ang sarap niya. Favorite ko. Gusto gusto ko siya. Kahit itong spinach lasagna, pwede tayong gumawa ito eh. Mm, sarap. Bagong luto. Tapos na kaming mag ano, mag-breakfast. <laughs> Ano ba tawag dyan? Yun. So yung Saturday na morning namin na spend namin sa pag-walking tsaka pag-breakfast sa S M. Ngayon uwi na, maglilinis pa tayo ng bahay. Pinalabas ko muna yung mga babies kasi ako yung naglalampaso. Nakapag-vacuum na ako. So naglalampaso na lang ako. Para walang sagabal. Pag nandito kasi sa, sa, sa loob, ikot pa ng ikutan. So pag basa pa yung floor, yung paw prints nila ay kumakalat. Tapos yung balahibo pa ni Bebe Girl. Nagsished kasi si Bebe Girl ngayon. As in, siya yung pinakamalakas mag-shed ngayon. Sa kanya palang kota na. Pawis na ako. Anyway, ang ulam namin, sabi ko kay Mahal, magprito na lang nung ano, natira naming lumpiang tulingan. Tapusin ko lang to. Ito na yung aming lunch, yung lumpiang tulingan. Bango habang piniprito, nakakagutom. So, kami magla-lunch na tapos siesta at grabe, tuloy-tuloy from walking, nag-S M, tapos linis kasama nitong mga to. Kain tayo ng lunch. Habang kumakain, nanonood kami kay Chef R V. Siya yung bago kong <laughs> favorite na pinapanood. Lagi kasi siya sa iba't ibang parts ng Laguna. So nakakakuha kami ng ideas kung saan kami pupunta next time. Kagaya ito nasa, ano nga to? Ha? Pila, Laguna. Actually, nanggaling na kami dyan. Pero yung sa street foods na pinuntahan niya, hindi pa. So, if mabalik kami dyan, try namin yung mga street foods dyan. Malapit sa simbahan daw. Tapos sabi niya, pag nagnovena dun sa simbahan yan every Tuesday ng nine consecutive Tuesdays, matutupad daw ang winish. Proven daw yon. <laughs> Try natin kung kaya. Nine <laughs> consecutive Tuesdays. Nagre-render na ako ng inedit kong video for tomorrow.
And oo nga pala, um, fiesta sa Nagcarlan, Ana Kalang ata ang tawag doon, festival. Yung parang sa mga lansones. So pupunta kami. It's almost um, seven P M pero gabi naman yung celebration usually. Doon yung may mga street food. So tara, samahan niyo uli kami. Pumaki, ano tayo, Ana Kalang Festival, kung tama yung pinagsasabi ko. Basta yung Lanzones Festival sa Nagcarlan. Sabi ko sana merong murang lansones na tu-, naturingang festival ng lansones yun, di ba? So tingnan natin. Kami papunta na sa Nagcarlan. Makikifiesta tayo. <laughs> Si Ashley, oh. Ang cute ng footage niya, no? Yung may buwan. See you there. As usual, sa tabing kalsada lang kami nag-park. Tapos maglalakad na lang kami papunta doon kung saan may mga ganap. Ito yung underground cemetery dito sa Nagcarlan. Nire-renovate siya, so hindi pa siya bukas. Kapag nag-open siya, dalaw tayo dyan. Isa yan sa tourist spots nila dito. Mga gulay. Binibenta, binibenta din ata. Anong oras mo? Mga products ng Nagcarlan. So far, wala pa kaming nakikitang lansones.
Hindi, may program. May program.
Ah, may program. Hanapin namin kung nasaan yung street food. Nagala tayong tao. Blockbuster yung kanilang ano. May mga street food. May food. <laughs> Dapat keep right.
Ayan, daming customer.
Ito yung isa sa favorite namin coffee shop dito sa Nagcarlan. May booth sila. Daming tao, grabe. Ang ganda nito. Ang ganda nito tingnan sa camera.
Maganda nga kasi bilog.
Oh.
Oo nga, bilog.
Ang ganda. Ay, sorry. <laughs> Hindi ako masagasaan.
Itong nakikita niyo sa taas, ano ba yan? Emergency! Emergency! May emergency ata.
Ah, yung police pa.
Itong mga nakikita niyo sa taas, actually contest yan. Pagandahan sila. Iniskoran na kanina, sabi. Nakita ko sa Facebook. Baka bukas i-announce kung sino yung winner.
Gusto ko yung
So far, gusto ko yung may bilog. Oo.
Ah, tapos may mushroom fries.
So, may nakita kami mga kainan namin, oyster mushroom burger.
Ano kaya to? Magkano po dito? Magkano po dito?
Seven.
seventy?
Tawag dito, walang karne, so buti na lang.
seven?
Ay, may mushroom fries din pala.
Gusto mo? Isa?
Kano kaya yun?
Pwede naman chocolate.
With almond.
Tikman daw natin.
Ah, dalawa na po. With cheese. Sa isang fry.
Ite.
So, okay na po lahat. Ito isang fry. Tapos itong fresh na oyster mushroom.
Tikman mo na. Sarap. Buti na lang merong mushroom burger. <laughs> Yun lang yung makakain talaga natin. Karamihan kasi may karne. At buti walang karne, talagang mushroom lang. Mga wine din.
Oo, oh, pili ko masarap din to.
Mas isa. Ay, sorry. Cacao wine. Galing ah.
Ano to? Ah, lipote, my God.
Lipote. Ano yung lipote?
Parang ano din, berry.
Ito yung mushroom fries, one hundred twenty.
Medyo pricey.
Pero marami.
Pero marami. Mm.
Tapos ang sausawan ay sweet chili sauce.
Sweet, sweet chili sauce. Mm.
Manap.
Para siyang ano, para siyang ano nga yung ano yung ano ng manok. Proben.
Sarap.
Ah.
Tsaka ang oyster mushroom mahal talaga.
Hmm.
Tikman natin yung burger.
Ay, naiwan yung ating ano, mushroom.
Ay, kasama yun sa bayan?
Tatanungin ko.
Parang hindi. Umorder kasi kami ng mushroom na fresh. Hindi na, hindi ata na isama sa siningil sa amin. Tikman na natin yung mushroom burger with cheese, seventy pesos.
Hmm.
Pag masarap to, after nitong festival, hindi ko na alam kung saan sila hahagilap.
Hindi ba bare?
Tatanungin natin.
Cheese.
Are, kanina. Hindi ba sa inyo?
Patty talaga. Hindi yung mushroom lang na pina.
Ano niyo po to soft drinks? Nay, may soft drinks po dito.
Ganun.
Ay na.
Sa inyo po.
Thank you.
Yung isa po.
Mer meron pa po. <laughs> Ayan po.
Fries. Para siyang ano, anong tawag doon? Yung sa chicken, Proben.
Yun nga, yung uh, Proben, tapos
Para siyang Proben. Sarap.
or yung isa pa, yung, yung chicharon. Proben na ngayon.
Paano? Ito yung sa manok.
Oy, butchi.
Buchi. Oo, parang buchi.
Yun. Ay, siyang butchi, butchi.
Ito, hindi ko masyadong malasa.
Mm, okay lang to. Kaya,
Umayos ang buhay namin.
Mas masarap to.
kulang sa sarap to. Mas masarap to.
Wow!
Thumbnail tayo.
Basta hindi pag mo ano, talikod.
Ayun.
Kulang lang to sa timpla.
Wala nga sa tip yung burger.
Tapos kung may hot sauce,
Ay baka meron, di lang tayo nagpagsabi. Pang tayo.
mas masarap to.
Ang sarap nitong fries.
Mm.
Surprisingly, mas nagustuhan ko ba yun? Akala ko yung burger magugustuhan.
Kala ko din burger. <laughs> Magugustuhan. Masarap.
Pero at least may nakain kami. Hindi naman sa masama yung lasa. Hindi lang siya,
Well seasoned.
tsaka yung bibili ka uli. <laughs> Hindi na. Sana medyo mahal. Gagawa na lang ako. Ito, bumili rin kami ng fresh.
Yan, mura. seventy lang.
seventy ganito karami.
Mm-hmm. Uh,
Anyway, kain muna kami.
Happy Fiesta ng card.
O nga pala, happy fiesta, Nagcarlan, Ana Kalang.
<laughs>
Wala pang lansones. Bago umuwi, mag-ikot kami. Tingnan namin kung may mabiling lansones. May nakita kaming bibingkang Abnoy.
Finally.
Favorite niya. Kaya poncho. Magkano daw?
twenty. May twenty ka ba?
twenty.
Kasama na suka.
Apo.
Ang sineserve dun sa ano ay suka. Sa, ang tawag dyan? Bibingka. Kaya bibingkang Abnoy kasi penoy.
Pinoy na parang <laughs>
Ah, grabe na amoy ko na agad. Ako hindi ko siya kayang kainin, pero favorite ni Mai.
nagustuhan ko siya.
Tikman mo kung parehas ng binili natin sa Rizal. As in, masarap.
Mas ano, mas maano yung dati, mas matapang.
Yung sa Rizal. Baka kaya ko.
Feeling ko kaya mo to.
Konti lang, peng-peng maliit.
Hindi ito masyado. Mild to.
Yung sa Rizal, hindi ko talaga nakakain.
Grabe yun. Pero masarap din. Pero mas, mas namimiss ko yun. Ang tapang nun eh.
Hmm, parang itlog lang to na penoy.
Mild lang. Oo. Yun, grabe yun.
Mas kaya ko to.
Oo, kaya mo to.
Yun dun kasi, pag subo ko, lasang basura talaga.
Oo.
Yung bulok ng basura.
<laughs> May pagkain siya.
Sorry. Pero ito masarap. Kaya ko to.
Mmm, sarap.
Kami ay pauwi na. Salamat Nagcarlan. Happy Fiesta again. May take home naman kami. Alamat ng bayang Nagcarlan, may nakalagay dito.